Yun lang, sir, ang gusto namin talaga maihiwalay. A- a- aagaran namin gagawin, sir.
Yun nga. Yan, ay, ang, ang kinalulungkot ko lang dito, tayo'y lahat ay nadadala doon sa pagfo-focus sa kamalian na ginagawa nitong uh, P D E G. Nawawala natin sa focus nitong pusang alaws na grupo ni Mayo na nasa likuran nitong isang toneladang uh, shabu. Nawawala tayo sa focus. Tawa ng tawa yung mga gago na yan ngayon. Nagbubunyi yan. Dahil dito na kayo tayo nakapokus sa kamalian na ginagawa nitong mga tao na ito. Pero ang grupo ni Mayo, napakalaking sindikato, nagbubunyi. Dahil tila exempted na sila ngayon sa sa focus. Yan ang alam mo, Mayo. Ha? Hintayin ka namin, makalabas ka dyan sa B J M P. Ma-dismiss ang kaso mo. Hintayin kita. At dito ka na naman ikukulong sa amin, ha? Promise ko yan sa'yo. That's my promise to you. Hintayin ka namin. Dito ka ikukulong pag lumabas ka dyan. Ulunan, saan ka galing?
Ah, good afternoon, sir. Ah, good afternoon, Your Honors. Ah, papunta na ako dito kaninang umaga. Tin- Tinawagan ako ng D P R M. Mag-proceed daw ako ng House of Representatives, Your Honor.
Bakit ba hearing doon?
Meron po, Your Honor.
Ikaw lang nandun. Sino kasama mo doon?
Ah, may mga pulis po ng Regional Office four A, Your Honor. R D E U po, Your Honor.
Ano, regarding dito? Itong kaso na ito?
No, Your Honor. Sa R D E U naman po.
Ah, ibang kaso.
Opo.
Balikan kita yung statement mo. Yung kinausap ka ni Glenn Gonzales na sumagot siya sa'yo na yung sinabihan mo na, na hindi mo ba alam, Glenn, na napakalaking shabu itong pinag-usapan natin dito? At sumagot siya sa'yo na, yes sir, alam ko. Trabaho namin yan. Ulitin mo nga. Para maklaro itong committee na ito. Para
That is uh, true, Your Honor. Ah, kasama ko yung aking driver. Nasa Skyway kami. Ah, galing ako ng Cavite, papahinga ako. Yung pangalawang tawag kasi sa akin, Lieutenant Susungko. Sir, positive, ang daming shabong nakuha. Kaya nagmamadali ako, sir, eh. Ah, talagang gusto kong magmadali kasi iniiwasan ko dyan yung mga mag-savings. Talagang takbo ako, sir, ng Skyway from Cavite. Ito, sir, ah, record, ar- around, ito, sir, alas dos dos. Si Colonel Gonzales, I received ah, a call from him. Sir, nag-usap na po ba kayo ni Colonel Ibanez? Sabi ko, tungkol saan? Tungkol kay Mayo. Sir, pagbigyan mo na, masisira na naman kasi ang P N P at P D E G. Alam mo ba, Glenn, kung gaano karaming shabu nakuha? Nagalit, ah, nagalit po ako, Your Honor. Alam ko, sir, trabaho namin yon. Binabaan ko po siya ng Telepono. Pagbaba ko, three oh seven Quirino, sir. Blessing in disguise, sir. Mabuti may banggaan doon sa unahan. Kung walang banggaan, sir, baka umabot ako doon sa Pilpirage na yon. Tumawag na naman siya sa akin, sir. Sir, nag-usap na po ba kayo ni Colonel Gon- ni Lieutenant Colonel Ibanez? Tungkol saan? Doon sa pagkakahuli kay Mayo. Pagbigyan mo na, sir. Inulit niya yun, sir. Inulit niya. Oo, sabi ko, ang dami niyang miss call sa akin, ah, si Ibanez. Napakarami niyang miss call. Nakausap ko din siya. Binabanggit niya nga yung a certain Judin Francisco.
So, al- so nag-usap talaga kay ni Ibanez.
Yes po, sir. Ah,
Ano sabi ni Ibanez sa'yo?
pupunta daw siya sa Tondo, sir, kasi yan, naka, nakakoplan yan. Kakausapin niya daw si General Domingo, sir. Nakakoplan yan. Trabaho yan. So, trabaho daw ni Mayo yan na may koplan. He even uh, mentioned about Judin Francisco.
Trabaho ni Mayo, pati yung pagbibinta ng shabu? Trabaho ni Mayo?
Yun yung ano niya sa akin, sir.
Nakakuplan yun, pagbibinta?
Nakakoplan daw yung ah, lakad ni Mayo.
Palalim na palalim itong uh, kuha natin dito. Ibanez, ano masasabi mo dyan?
Hindi ko po sinabi, Your Honor. Ang actually, ang napag-usapan lang namin doon is uh, kinonfirm lang yung nahuli nga yung tao ko. At ah, yung marami kaming napag-usapan kasi sabi ko kung pwede akong pumunta kasi pinapapunta ko ni Gerard Domingo. Nag-agree naman siya. Okay naman po, sabi niya. Ah,
So hindi ka nakiusap sa kanya na arigluhin si Mayo?
negative po, sir.
Ha? So ano ngayon yung purpose ng tawag ni Glenn Gonzales?
Ah, negative po.
Nagtatanong siya kay kay Olonan kung tumawag ka na.
Kasi po, sir, ang concern lang kasi doon is ah, tao ko kasi si Sergeant Mayo, sir.
Ha?
Tao kasi si Sergeant, tao ko si Sergeant Mayo.
Eh, alam mo, nakukuha ko eh. Nagdududa ko sa yung dalawa. Parang lumalabas na nagdrama-drama kayo pero kayong dalawa ay magkaisa lang rin. Gonzales at uh, Ibanez. Laruin natin ito ha. Ay, ayaw kong, uh, as I have said, papunta pa kayo, ako pabalik na, ah, nakabalik na.
Negative, sir. Negative, sir. Ah, sir, sir, ganito kay sir.
Oh, sige nga, paano mo negative?
Nung nala, nung nalaman ko nga from ah, ah, Lieutenant Amerol, sir, na may nahuli, sir, na tao, sir, ni ni ah, Sir Ibanez, sir. Actually, sir, hindi ko pa alam na si Sergeant Mayon, sir. Tao lang, sir, ng N C R, yun, sir, ang sinabi sa akin. Kaya sir, tumawag ako kay Kwan, sir, kay Sir Ibanez. Eh, si Sir Ibanez, sir, classmate ko, sir, ng O S E C. Nag-O S E C kami, sir, that time, sir. Pero Saturday kasi yun, sir, kaya wala kaming ginagawa. Then,
What exactly yung request ni Ibanez sa'yo that led to that led you to call up uh, Colonel Olonan?
eh, sir, ang sabi,
Sige nga, ano sinabi ni Ibanez?
ang sabi niya, ang sabi niya lang po sa akin, sir, eh, kung pwede, kausapin ko si Sir Olonan. Eh, kausapin ko lang, sir, na mag-usap sila, sir.
Yun lang.
Yun lang po, sir, kasi andyan naman po, sir, po, sir, si Sir Ibanez, sir.
Ibanez, do you confirm that?
Ah, actually, sir, ah, nakausap ko na si Colonel Olunan kasi nga nag-usap nga kami nung sinabi sa akin ni Jer Domingo na tawagan ko si Colonel Olunan. Unang tawag ko, sir, hindi pa niya nasagot. Pero after twenty minutes, nag-usap na kami.
Anong pinag-usapan nyo?
Ah, yun nga, sir, confirm na nahuli nga daw yung tao ko. Ah, tapos, ah, nung sinabing kuan, actually, sir, may pangalawang tawag pa ako, sir, sa kanya eh. Nung pangalawang tawag ko, sir, saka ko na sinabi na kung pwede akong pumunta kasi nga pinapapunta ako ni Jer Domingo. At uh, kung hindi siya nagsabi, sir, na hindi, wag na, ay hindi ako pupunta, sir. Pero may instruction kasi sa akin si Jer Domingo na pupunta ako.
Sir, ang napag-usapan namin yun, ah, pinapunta ko siya, sir, ah, nag-approve ako, sige, bahala ka. Kasi sa totoo lang, sir, pag may mga drugs na gano'n, dapat hindi ka lumulutang dyan eh. Ang sabi ko sa kanya, bahala ka. Kasi binibida niya nga itong si Judin Francisco na trabaho, trabaho, may trabaho yan, may nakakoplan yan. Kung nag-clearance ka kay General Domingo, sabi ko, bahala ka. Decision mo pa rin yan. Kasi yan, lulutang-lutang siya dyan.
Sandali, huwag ka muna pumunta kay Francisco. Dito muna kay, kay Mayo. Totoo ba sinabi niya na nakakuplan yan? Trabaho ni Mayo yan?
Yes, Your Honor, ah, sinabi niya.
Ibanez,
Actually, Your Honor, ah, nag-discuss kami doon sa taas ng W P D Lending. Hindi po sa through phone call. Ah, kung ano yung napag-usapan namin doon, nasa affidavit ko po. Ah, hindi po ako naka...
diyan ka na naman sa pinabit. Sabihin mo ngayon kung anong napag-usapan ninyo.
Ang sabi ko po doon, Your Honor, di ko ala- di, di ako aware kung ano yung involvement ni Mayo diyan, pero nakakita ko ng mga ebidensya. Ngayon, pero yes, sir.
Oh, pero sinabi mo ba na nakakuplan yan? Trabaho namin yan, sir. Trabaho namin yan, trabaho ni Mayo yan.
Wala po akong sinabi, Your Honor. Ang sinabi ko lang doon na nakakuplan si Sergeant Mayo, pero hindi ko alam kung yung nangyari na kung, na kung anong position niya is kasama doon sa kuplan. Kaya sabi ko, hindi ko talaga alam kung yun ba talaga kasi hindi yan na-report sa akin, Your Honor. Pero ang sa alam ko lang, nakakuplan si Sergeant Mayo.
Anong klaseng kuplan? Siya ang subject o siya ang mag-operate? Ano ba? Anong klaseng kuplan?
Ah, siya po may trabaho, Your Honor, kasama siya sa kan.
Siya may trabaho.
Yes, Your Honor.
So, ibig mo sabihin, yung isang tonelada ng shabu na yun, kasama yun sa trabaho niya?
Wala po akong personal knowledge, Your Honor, kasi nga hindi nga na-report sa akin.
Eh, paikot-ikot. Sabi mo, nakakuplan yan, sir. Trabaho yan namin ni, ni Mayo, sir.
Yes, Your Honor. Ang, ang, ang sinabi, hindi ko po sinabi sa kanya, Your Honor.
Di ba, sinabi mo kay Ulunan.
Sinabi ko
Ulunan, sandali, Ulunan. Sinabi niya.
Yes, Your Honor, ah, confirm yan. Kaya nga, nag-ano ako na pumunta rin, baka itong si Mayo may papalo pa. Si Ibanez ang ah, nag-aabogado na nakakoplan yan, baka pwede akong pumunta. Anyway, natawagan ko na rin si General Domingo. Sabi ko, bahala ka.
Nakakatakot na ito kung pati Kuplan ginagamit ninyo para dyan sa sindikato sa Shabu. Ano na lang klaseng P N P meron tayo? Pati yung kalukuhan sa Shabu kasama pa sa Kuplan. Ikaw, Olonan, hindi ka nagtataka? Tumatawag sa iyo si si Glenn uh, Gonzales na mag-usap kayo ni Ibanez. Pagkatapos, tumawag rin siya doon sa kay sa P D E A na nagreklamo siya na baka hindi ilutang si Iba si Mayo. Parang very du- duplicitous itong uh, papel ni Gonzales dito. Ako'y nagtataka. Bakit Gonzales? Bakit ganun? Those, those are two opposing uh, actions, ha? You, you cannot hide from the truth. Tumawag ka na uh, magkipag-areglo si Ibanez, tapos tumawag ka rin doon sa P D E A na baka hindi ilutang si Mayo. Ah, alam mo, very duplicitous yung uh, ginagawa mo.
Your Honor, hindi po ako nakikipag-areglo, nakikipag-areglo kay Colonel Olonan.
Hindi nga, pero nag-go uh, between ka, tumawag ka sa kanya para mag-usap si Ibanez at si Olonan.
Yes. Yes po, Your Honor.
O, kinumpirm mo.
Yes po, Your Honor. Ah, yun po ang request sa akin ni Sir Ibanez nung tumawag siya sa akin. Sir, mga upper class po sila.
O, yun.
Sumabi, nagsabi po sa akin si Sir Ibanez na kung pwede, ah, kausapin ko nga po Sir Olonan, tawagan niya, mag-usap sila.
O, so yun nga.
Yun po, sir, mag-usap lang po.
Nag-usap.
Mag-usap po sila, sir. Kinonfirm naman po nila, sir, na nag-usap sila.
O, tumulong ka na mag-usap sila kasi si Ibanez concerned dahil tao niya si Mayo.
Hindi ko na po alam yun, sir. Pero yung, yung sinabi niya lang po sa akin, sir, ang sinabi niya po lang po sa akin is, ah, ka- kung pwede, kausapin ko si si Juan, si ah, Sir Olonan.
Oh, hindi alam. Hindi alam. Alam mo,
Yun lang po, sir.
maraming uh, kuwan, marami ka pang dapat uh, i-explain dito, ah, Gonzales. Marami kang dapat i-explain. Marami. Marami pa kayong dapat i-explain dito. Attorney Bernardo, pero ba?
Sir, operation na na yung iba at yung iba eh nasa case build-up na, sir. Kaya we are supposed to complete our pre-charge investigation.
We have started to some, uh, others would follow. Basically, lahat, sir, nung involved doon sa nine ninety will be given the, their uh, ano, uh, opportunity to be heard, yung due process.
Yes, kasi tingnan nyo naman, alam mo ko, itong mga patrolman na ito, hindi pa ito ganito ka-harden na sindikato.
Yes, sir.
Ah, na pag, uh, kuwan lang ito, na, na sumama lang ito sa usapan na huwag tayo magsabi ng totoo, ha? Ganitong gawin natin, ganun, ganun. Please, uh, dig deeper, uh, investigation nyo sa S I T G, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Pero kung talagang uh, pasok sila, then who cares?
Yes, sir.
Kung masira yung buhay nila, kagagawan nila yan. Ha? Pero siguruhin rin natin na walang masayang na tao dito na masira ang kanyang future, masira ang kanyang career dahil nga lang nadamay siya. Klaruhin ninyo ito.
Yes, sir. At uh, we still have uh, reason to believe na merong mag-testify, sir, eh. Kasi nga airtight na yung kaso para lang ma- mabawasan. Kasi nga meron pa rin kaming belief na ilan dito, sir, eh, nagagamit lang eh. At meron dito talaga eh, ah, talagang uh, lehitimong tulisan talaga eh. Yun lang, sir, ang gusto namin talaga maihiwalay. Uh, uh, aagaran namin gagawin, sir.
Yun nga. Yan, ay, ang, ang kinalulungkot ko lang dito, tayo'y lahat ay nadadala doon sa pagfo-focus sa kamalian na ginagawa nitong uh, P D E G. Nawawala natin sa focus nitong pusang alaws na grupo ni Mayo na nasa likuran nitong isang toneladang uh, shabu. Nawawala tayo sa focus. Tawa ng tawa yung mga gago na yan ngayon. Nagbubunyi yan. Dahil dito na kayo tayo nakapokus sa kamalian na ginagawa nitong mga tao na ito. Pero ang grupo ni Mayo, napakalaking sindikato, nagbubunyi. Dahil tila exempted na sila ngayon sa sa focus. Yan ang alam mo, Mayo. Ha? Hintayin ka namin, makalabas ka dyan sa B J M P. Ma-dismiss ang kaso mo. Hintayin kita. At dito ka na naman ikukulong sa amin, ha? Promise ko yan sa'yo. That's my promise to you. Hintayin ka namin. Dito ka ikukulong pag lumabas ka dyan. B J M P, remember my instructions, ha? Thank you.